Hi guys! Gagawa ko ng graham. Ang aming mahiwagang graham. Wow. Mayroon akong graham powder. Mayroon akong yan. Tapos may mangga, mango graham. Ngayon guys, maglalagay na ako ng biscuit ba? Graham biscuit. Ganyan, oh. Simple lang guys, para masarap. Putulin ko siya. Para magkasya, oh. Tapos, lagyan ko muna ng graham. Kalat mo. Oh. Tapos, papatigasin sa freezer. Tapos may mangga. Kalami man. Oy, may mangga-mangga pa. Tapos lagyan ganiri. <laughs> Lagyan ganiri, oh. Sa ibabaw. Tapos, patungan na naman ng ganiri, oh. Palaman ba? Patong-patong lang. Na, patong-patong. Patong. Puputulin. Na magkasya ba? Wow. Mangga. Simple lang kaayo, uy. <laughs> Masarap, kalami.
Tapos lagyan ganito. Ay, itim. Tapos patungan naman ganito. Patong-patong ba, oh. Ay, patong-patong. Kita ba? Ay, naku, kalami kaayo. Tapos pagtigasin sa press. Mangga. Kalami man kaayo. Kulang kayo mangga, kulang.
Kuha ka dun.
Lagyan ng sabaw. Asan yung kutsara ko?
Hindi, lagyan mo muna ng mangga tapos ay, ayan, sabaw tapos mangga tapos yung powder tapos sabaw ulit.
Oo nga.
Ay, gatas ulit. Sabagay.
Ay, napakalami kaayo. Tinipid ang mangga. Wala ng mangga tayo. Dapat maraming mangga.
Konti lang yung lagay mo eh. Damihan mo.
Ano lang. Kaya naman kasi.
Uy, lang eh. Dagdagan mo pa ng isa. Ang dami pa niya, no?
Hindi, ayan na.
Ha? Dagdagan mo pa.
Lang.
Mangga, para meron naman dun eh.
Meron pa na sanang ano, no?
Ha?
Yung ano yan?
Ano?
Sayang.
Ang ano? Nak. Kulang yung gatas mo.
Ano na yun? Dapat freezer. Wala. Wala.
Eh di dun mo sa freezer lagay.
Diba? Meron pa.
Hindi kulang yan. Eh di sama mo na yung buto.
<laughs>
Sayang yan eh.
Ilang minutes na, Day?
Huwag maingay. Tinitipid mo pa eh. Pati buto, sama mo na. Ayan, kulang yung... Hindi, like, huwag na.
Ito, patungan na ito.
<laughs>
Tapos yun na ang ano.
Kulang yun. Dapat kasi dalawa yung binili mo.
Na ganito.
Hindi, yung gatas.
Tama na yan?
Masyadong matamis na yun eh.
Hindi, pag dinagdagan pa yung gatas, masyadong matamis.
Oo nga. Ay, okay lang yun.
Ay, meron pa pala nito.
Ay, kulang eh. Dapat dalawang Nestle cream yung ano mo, binili mo.
Okay na lang. Ayoko na matamis masyado. Masisira ang beauty ko.
Ano mo art eh.
<laughs>
Nakailang layer ka na?
Tatlo.
Ha?
Tatlo. Yung pang tuloy. Ano? Ay, ito.
Tatlo. Up. Tatlong layer na yan? Up.
Ay, wow. Ano pa rin ako? Ay, naku, kalami kaayo. <laughs>
Tama mo na yung buto. Grabe naman ang hiwa mo na yan. Pang wala nang bukas yan, ah.
Parang bara-bara ang gawa.
Ano yan? Rush hour?
Oh, rush hour. Nagugutom na ang mga tao.
Oras na.
Tama na yan.
Yan. Hindi, lagyan mo muna nung ano. Yun oh. Hindi yan.
Okay.
<laughs> Yan. Tapos yung powder. Ubusin mo na yung powder, sayang.
Ah!
Parang, ano nga yan? Parang, kainin mo yan, sayang. Pati yung ano, yung iba.
Lamis.
Grabe kang kalat mo. Pero,
Ganun talaga kung gumawa tayo ng cake dahil. Patayin mo na.
ito na yung final product niya, oh.
Patayin mo na!
Grabe, masama yun. Di dyan, dun sa taas.
Saan dito? Ang mga tubig.
Oo. Yan, ano lang yan. Parang lamig lang yan. Maglinis ka na.
Uy, tama na yan.